Hello mga ka-friendship and sisi! For today's ganap, tara! Di ba nagluto ako ng tapa fried rice yung nakaraan? O, ito na nga. Kakain na tayo sa niluto kong tapa fried rice with mango and coffee. O, di ba? Kasi morning ko to, so dapat may coffee. Pag morning, dapat mag-coffee tayo din. O, di ba? Para masaya at masarap ang buhay. O, ayan na nga. Ang init-init pa nga yan, mga friendship and sisi. Actually, first time ko pong magluto ng ganitong fried rice. Naisipan ko lang kasi may bim- ah, bumili kasi ako ng tapa doong sanggabi dyan sa may restaurant sa baba at hindi ko naubos. So sabi ko sa kinaumagahan, hmm, hmm, ito or ano kaya ang magandang gawin nito o kaya at may bahaw man ako ba, may bahaw ba? So kaya ayan, naisipan kong gumawa ng tapa fried rice. Ang ang sarap po niya mga French pansisi, promise. So kaya itry nyo na rin. Kung meron kayong mga tapa dyan, itry nyo gawin ito. Special at mas lalong special yan kasi nga may nilagay ako dyang special ingredients ko, yung bawanggong. O, di ba sisi, oh, mamadam? Ang sarap ng bawanggong. O ayan, while nanood ako dyan ng Netflix, of course, kain muna sa person. Alam niyo dati, mga ka-friendship, kwento ko lang, yung fried rice lang na alam ko is yung egg, diba, yung isang itlog minsan, para ma, para ma, para ma, o ano, ano ba talaga? Para ma-share sa lahat is gawing fried rice. Maraming ano, maraming kanin na lamig or bahaw, at saka isang itlog, yon lang yon para rice with ulam na siya. So, yan lang yung alam kong fried rice dati. Oh, pagdating ko dito sa Dubai, ay sabi ko, ang marami palang klase-klaseng fried rice. Kaya ayun, I learned. I, I learned, I've learned. O ano ba ka? Basta yun yun. Sabi ko, masarap pala pag ganito. So kaya sabi ko sa susunod, gagawa uli ako pag meron akong ganitong mga tira-tira. Para hindi naman masayang yung mga tira-tira dyan. So ayun na nga. <clears throat> Ano pa ba? Ano yung ano ba? May inisip ako dyan mga ka-friendship. Basta, basta yun lang yung gusto ko sa inyo. Basta, um, ayun. Sabi ko, maubos ko kaya tong isang, isang bowl. Malaking bowl yan. Sabi ko, maubos ko kaya to? Pero sabi ko, sa sarili ko, uubusin kita. Uubusin kita. Hindi ako papayag na hindi ko maubos. Lalo na ang sarap to kasi nga mainit pa at bagong luto. Fresh na fresh. Katulad ko na very fresh. O, di ba? Tingnan niyo yung pagkain ko dyan. Ang laki ko ng, ang laki ng pagnganga ko dyan, di ba? Kasi nga, ang masarap nga siya. Ano ba talaga? Basta masarap ko, alam ko masarap yan. Basta yun na yun. Kaya na bahala maka-friendship masisi kasi wala na akong maisip that time. Basta ito na nga, oh. Alam nyo?
Mahirap pala mag mag voice over minsan, no? Minsan mawalan ka ng topic o kaya basta ano-ano na lang. O kaya, ayun. So, mm, basta busog na busog talaga ako dyan. Sabi ko, after nito, yes, ano kayang sunod kong kakainin mo, di ba? Di pa nga ako tapos. Ang inisip ko naman, ano kaya susunod kong kakainin mamayang gabi o kaya bukas? O, di ba? Sinaw kaayo ang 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 ano, ang yahong o ah, <laughs> sinaw kaayo ang yahong nagbinisaya English ako. So meaning, drink muna tayo ng coffee para ma mm, mat matulon dito atong gikaon ba ana. After that is, of course, ang paghimagas ng matamis na mangga. Ang sarap ng mangga na yan talaga kasi nga galing yan ng Pakistan. Pero ngayong time na ito, wala na, hindi masyadong season. So kaya hindi na siya ako masyadong bumili ng mangga. Pero that time, ang dami talaga at ang mura lang at ang tamis. Kayo, nakatikim na ba kayo ng mango from Pakistan, mga ka-friendship and sisi? Kasi nga, ang mango mula sa ating mam- mahal na bansang Pinas, ang mahal-mahal kaya. Kaya hanggang dyan lang ako, o di ba? Siya siya mga ka-friendship and sisi, salamat sa panonood sa hanggang sa huli. Thank you so much for watching. Ingat kayo palagi at again, kain na rin kayo ha. Bye-bye! Bye!